Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Andyan si Patrick Lucky.
Mm-mm.
Hmm, Lucky tayong lahat. Walang mga alipin kung walang magpapaalipin. Isa lang yan sa maraming makasaysayang linya mula sa ikalawang nobela ni Jose Rizal na sa araw na ito, September eighteen, taong eighteen ninety-one, ay pinublish sa bansang Belgium, ang El Filibusterismo. Mas madilim, mas political daw kung ikukumpara sa Noli Me Tangere at mas nakatuon ang diwa ng panawagan para sa marahas na rebolusyon. Kung mas matatawag daw na panitikan ang unang nobela ni Rizal, bagaman panitikan pa rin man ay mas propaganda daw ang El Fili na inalay niya sa alaala ng mga paring Gomburza na ginarote ng mga Kastila noong eighteen seventy-two. Ang bida slash kontrabida dito ay ang nagbabalik na si Ibarra na ngayoy isang misteryosong bigotilyong long hair na alahero na nagngangalang Simon, na isa ring mapaghiganting anarkista. Dapat raw ay mas makapal at mas mahaba pa ang itong librong ito kaysa Noli. Pero dahil sa salat sa pondo para sa pag-imprenta, puwersado si Rizal na magtanggal ng apatnapu't pitong pahina mula sa nobela. Ubos ang pera, malungkot, depressed at gusto nang umuwi dahil sa pag-aala, pag-aalala sa pamilya sa Calamba na pinahihirapan noon ng mga Kastila. Pinaalis na sila sa lupa nila. Muntik pa nga raw niyang sunugin ang buong manuskrito. Mabuti na lamang at pinondohan ang paglilimbag ng mayamang Kapampangan na si Valentin Ventura. Taong nineteen twenty-five ay binili ng gobyerno ng Pilipinas ang original manuscript sa pamilya ni Ventura sa halagang sampung libong piso. At ngayon, itong El Fili original manuscript eh nakatago po sa National Library. Hindi yan, eh, Noli yan, yung isa, <laughs> isang picture. Sa ating pagtatapos mga paps, isang tanong mula kay Padre Florentino. Bakit kailangan pa raw ng kalayaan kung ang mga alipin ngayon ay magiging mapang-aping pinuno naman bukas? Yan po mga kapatid, ang pinaikling kwento sa likod ng El Filibusterismo, ang ikalawang nobela ni Rizal na pwera lang kung kailangan sa eskwelahan ay hindi binabasa ng mamamayan. At yan ang headlines sa On History ngayon, may replay ang tadhana dahil bilog ang balita at nandyan si Patrick Lucky.
Happy Monday at maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.